Umabot na sa sukdulang galit ng mga tao nang tinangkang pasukin at sunugin ng mga galit na galit na kabataang raliyista ang Palasyo ng Malacañang sa isinagawang rally sa Mendiola Street sa Maynila noong nakaraang linggo, September 21, sa ika-53 anibersaryo ng Martial Law. Nakatanggap ng impormasyon si Department of Interior and Local Government DILG Secretary Jonvic Remulla na papasukin sana ng mga kabataan ang Malacañang para sunugin ito, subalit hindi sila nakalusot sa mahigpit na barikada ng mga pulis.
The anarchist burned a container truck that was put by the PSG to block the entrance of the Ayala Bridge. Subsequently, at around 3:30, the corner of Mendiola and Legarda, I think, at 3:30, a crowd of approximately 5,000 converged at that corner. The President's directive very explicitly stated that the PNP shall act with maximum tolerance. And with maximum tolerance, they only had their riot gear and no firearms. I repeat, the 4,000, approximately 4,000 policemen deployed to contain the rally had no firearms on them, except for the SWAT group that was in the vicinity. The purpose of having no firearms is because when you engage a crowd, the chances of your firearm being pulled from you and being used against you is very high.
Kabilang ang tinatawag na Black Mass March. Ito yung mga Team Itim na nasabi nga ni Usec Claire. Sa unang kumalat na ito ay unang kumalat mula sa grupong Anonymous PH. Ito po ay isang aktibong hacktivist na grupo. Nakikipag-ugnayan po ako doon sa mga tao sa Anonymous PH. Hindi pa po sila nagdi-disavow kung sila nga o hindi sila yung gumawa nito. Pero may mga persons of interest na po tayo na minamatyagan.
Ayun na yung police. Ayun na yung police. Ayan. Ayun na.
Sa isinagawang rally sa iba't ibang lugar sa bansa noong nakaraang linggo, iisa ang kanilang panawagan na managot ang mga nasasangkot sa flood control scam at pagbitiwin si Junjun Marcos.